Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat ng inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot na sa spiritual, physical na karamdaman at ng mga orasyon magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Sana po ay kung huwag niyo pong gamitin po sa mga sa kasamaan, gamitin po niyo lamang sa kabutihan para gabayan kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang binibilin ko lamang po sa inyo, sana po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, para gabayan kayo ng espiritong nagbabantay po at mga anghel na bininyagan po. Ang mga orasyon na aking binabahagi po dito ay mga subok na subok na po at magagamit po niyo sa pang-araw-araw. Basta may masidhing nais po kayo at tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At higit sa lahat po ay maglinis po tayo ng ating mga kasalanan bago tayo humarap sa ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat na humingi po tayo ng kapatawaran sa ating mga ginawang kasalanan. Lahat po tayo po ay dito ay nagkakasalanan po. Hindi po natin sukat akalain po, nagkakasalanan po tayo. Kaya ang gawin po natin ay humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Wala na pong iba kundi siya lamang pong ating hingian po ng kapatawaran at pakakaloob sa atin ang kakon po, magagabayan po tayo at ipagkaloob sa atin ang kapatawaran po. Basta tiwala lang po sa ating sarili at focus po tayo kung magagamit po tayo ng mga orasyon na ating gagamitin po para gabayan po tayo. At huwag tayong magdalawang isip po, kundi focus po tayo sa sarili, sa puso't isipan po, para gabayan tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
Sa mga naniniwala po, dito po lamang po ay ang ibabahagi ko po ngayon po ay yung orasyon po sa panawag sa hangin po. Kung nainitan po kayo, pwede nyo pong humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at ipagkakaloob sa inyo kung talagang may masidhing nais po kayo at focus kayo sa inyong ginagawa. Focus po kayo sa sarili po. Itong babahagi ko po sa inyong panawag sa hangin po ay napaka-importante po. Kung malinis po ang kanyo po, wala po kayong nagawang kasalanan na mabibigat po, at talaga kung ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat po, ay ipagkakaloob sa inyo. Ang panawag sa hangin po ay napaka-importante po. Kung gagamitin po natin ay humingi muna tayo sa basbas sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At kung sino po yung namamahala po, ang alam ko na namamahala po ng hangin po ay si San Marcos po. Siya pong namamahala ng hangin po. Humingi rin po tayo ng gabay sa kanya at pagkakaloob kung may masidhing nais po natin na at may malinis po yung konsensya po natin at malinis na malinis po tayo na wala po tayong nagawang mabibigat na kasalanan. At bilin ko po sa inyo ay sana po ay palagi kayong manalangin sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Huwag niyong hintayin po na kahit nananalangin ka po ay pagkaloob agad yung inyo pong nais na mangyari po yung hiling niyo po. Unti-unti niyo pong ipagkakaloob po yun, hindi basta-basta po ibigay po niya sa inyo lahat kaagad. Kundi unti-unti po na hindi niyo po nararamdaman at kumukuan po sa inyo na dumarating po, na kusa po. Ang ibabahagi ko po ngayon po, panawag sa hangin. Narito po ang panawag sa hangin po. O Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sana ipahintulutan mo ako na tawagin ko ang hangin magparamdam sa akin. Satur aripo tinit pirarutas adunadam rihuk ugnat sa ugnat taghaksak rikistum deum in deum meum abaam abilis abiim abilis abis abisti. Tapos sunod nyo po yung kailangan nyo po sa kay San Marcos. San Marcos, dinggin mo ang tawag ko sa hangin. Sana ipagkaloob mo sa akin, San Marcos. Hangin, pumarito ka ngayon din. Yun po. Iwagayway nyo po yung kamay nyo po. Hangin, pumarito ka ngayon din. Basta may masidhing nais po kayo, pagkakaloob ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ipagkakaloob sa inyo ang hangin. Basta gamitin nyo lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan. I-share nyo rin po sa iba para matuto po sila na tumawag po ng hangin kung nainitan po sila. Huwag nyo po itong subuk-subukan po, kundi Kung sakaling huwag niyo pong ipagyabang, kung natawag niyo po, huwag niyo pong ipagyabang, kundi ilihim na lamang po. Ang matuto pong sa lihim na karunungan po ay hindi po pinagyayabang yan, para gabayan po tayo ng mga espiritu na nagbabantay po o mga anghel na nagbabantay sa orasyon na ito. Sa Diyos naman makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos po hindi po nagtuturo po ng kayabangan po, kundi tumulong sa kapwa at malinis ang konsensya, malinis po ang kanilang mga kwan po. Ayaw ng Diyos ang makapangyarihan sa yung magyayabang po at mga madaldal, ayaw niya po. Kaya sana po naintindihan po niyo ang ibig sabihin. At ipakakaloob ko sa inyo yung panawag sa hangin po. Narito po. Yung pong panawag sa hangin po. Dapat po dito ay may masidhing nais po para ipagkaloob sa inyo ang panawag sa hangin po. Yan po, itong panawag sa hangin. Sana po ito ay gamitin po nyo sa kabutihan po, huwag sa kasamaan. Yan po, panawag sa hangin. At bago po ang lahat po ay sana po paki-subscribe po, paki-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Panawag sa hangin po ay, O Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sana ipahintulutan mo po akong tawagin ko ang hangin at magparamdam sa akin. Satur aripo tenit opera rotas, adunadam rihop ognat sa ognat taka sa Christum Deum in Deum meum abaam abilim abiis abiisti. San Marcos, dinggin mo ang tawag ko sa hangin. Sana ipagkaloob mo sa akin, San Marcos. Hangin, pumarito ka ngayon din. Sabay wagayway po yung kamay na parang tinatawag niyo po ang hangin. Yan po. Bago ang lahat po ay Shoutout po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Arroyo from Bicol, Ryan Labiste, Junix Bin Laden, Geraldo Jimenez, JJ Nunono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Chrisley Abucao, Ochili Tinitron, Angelica Bundok, Charitas Palma, Luciapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Elma, Triple E commented, Marina Aranguis, Loli Cayago, Joan Bibbs, No Gates, Jillian Jake Bulbider, Rosino Borja, Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Sport commented, Mylene Dumampo, Ali Marquidias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Milk Jam, PB Porok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Nunuso, Martin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jibilin Igano, Shani, Allen Ramos, Pabriag, Asia Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Duyang 92 Tiger, Maruka Caralipio, Sim Gamer 69, JC Maay Galvez, Yuno Estrada commented, Leonor Rabia, Bruno Ganda, Yumor Yubor commented, Yuno Estrada, Fight to Win, Roy Ayala, Jenny commented, Carlito San Jose, Owel Oksap commented, Spiritual Pete Healer. Shout out po sa kabayan kong pet healer na si Spiritual Pet Healer po. Kabayan po yan, taga Pangasinan din. Leo Dapat, Bike Tayo commented, Harry Satur Pater, Silas Eleanor Ballesteros, Angelito Muong, Salvador, Arnel Garcia, 2801, Mark John Cornel, Perbe Batalla commented, Roy Yana commented, As Id Sky Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Rene Miraldi TV, Perme Batalla. Shout out po sa inyong lahat, mga solid ko mga subscriber po. Sana po palagi kayo pong magtutok po sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At marami po akong ipagkakaloob sa inyo na matutunan nyo po dito. At ipagkakaloob po lahat po ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay suportahan nyo palagi at tatanawin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay Subscribe kayo at paki-like and share at mag-comment kayo kung ano po yung gusto po nyo na aking ibabahagi. Pagkakaloob ko po at sana po ay matuto po kayo manggamot lahat para wala na pong makaligtas po ng mga kalaban po natin, mga demonyo po. Sana po matuto po kayo manggamot lahat para may malakas po ang panalangin ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. At sana po ay mag-comment lamang po kayo kung gusto niyo magpa-subscribe, ay magpa-shoutout po. Comment lamang po kayo sa baba. Maraming salamat po.